Naku kabayan, mayroon na naman tayong nakita na isang barangay hall dito lamang malapit sa ikatlong barangay na tinibag ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Sa unang tingin, hindi mo mapapansin, barangay hall pala ito. Magandang araw sa ating mga kababayan, dito tayo sa kahabaan ng Pampanga Street. So may pinapapuntahan dito sa Pampanga Street na isang barangay hall mga kabayan, na itinayo daw o itinayo sa mismong bangketa. Pero napansin ko ho sa lugar na to, parang karamihan ng mga bahay dito ay nakatayo sa bangketa. So tingnan natin, kayo na ang humusga kabayan. Itong barangay hall na yan, oh, may nakasulat na no parking. So kitang-kita nyo yun mga kababayan ha, no parking. Itong barangay 207, malapit lamang ito sa barangay 206 at 208. Yung 208 ay ginigiba na at unti-unti nang nadudurog. Yung barangay 206, hindi ko alam kung anong posibleng gawin. Ito kabayan, anong sa inyo dito? Kasi karamihan naman ng mga bahay ho dito, parang nasa bangketa naman nakatirik. Oh. Ito naman, ginawa ng parking area. Oh. Anong sa inyo? Pasado ba sa inyo kabayan yung kinatatayuan ng barangay 207? Kayo ang humusga. So, may napansin din ako dito. Hindi ko malaman kung saan ba dito yung barangay hall. Eto, may mga green din dito. Oh. Pero sa tingin ko yung unang ipinakita ko sa inyo, yun ang barangay hall. O, kita nyo? Pati poste, o yan, pati halaman, nasa bangketa na lahat. So kayo ang maghusga sa mga viewers ho natin, kayo ang humusga kung pasado ba sa inyo yung pinagkatayuan ng barangay 207. Pero sa tingin ko mga kababayan, no, baka pagandahin pa yun ni Yorme o kaya yung kung sino mga mabait na congressman na nandito. Kasi nga titingnan nyo mga kababayan, oh, yan. Parang sa lahat ng barangay, parang isa rin ito sa ang barangay hall na ito, parang isa rin sa hindi pinaganda. Pero pag nabigyan siguro ito ng maganda, ay kukuha ito ng paupahang lote kung saan doon itatayo ang barangay hall. Napakaganda sana kabayan. So ayan oh, makikita nyo, barangay hall. Tama bang nakikita ko?
Ang dami kasi dito, tingnan nyo naman yung mga bahay. Nasa halos bangketa lahat. So kung huhusgahan natin yung barangay hall na nasa bangketa, dapat husgahan na rin natin itong mga bahay-bahay ho dito na nasa bangketa rin. Di ba kabayan? O, ayan ang kahabaan. Ito yung kahabaan ng Pampanga Street. So kapag liko natin dyan, papunta yan ng barangay 206. So kapag diniretso naman natin ito, ang labasan naman ho natin nito ay Rizal Avenue. So marami pang mga barangay hall na ating posibleng puntahan dito sa lungsod ng Maynila. So sa mga kababayan natin dyan, continue comment lang kung ano mga lugar. Pero napakarami na kasi kabayan, no? Hindi ko alam kung kailan ko ito. Magandang barangay hall ito, no? Hindi ko alam kung kailan natin mapupuntahan dahil nga po sa sobrang dami ng mga lugar. Parang umaabot na yata ng 20. At hindi ko naman basta-basta mapuntahan kabayan dahil hindi lang naman pagbablog ang ating ginagawa. Meron din naman tayong trabaho. So, trabaho din. Huwag puro vlog. So, at least naipapakita ko sa inyo itong lugar ng Maynila kasama na yung pag-update ng mga barangay hall. Sabi nila, bakit daw puro barangay hall na lang mga binablog natin? Eto kasi yun kabayan. Dahil nga po sa dami na ng vlogger na nandito sa Maynila, karamihan ay sumusunod dun kay Yorme. Nag-a-update sila kung saan si Yorme, yung mga proyekto ni Yorme, hindi na napapansin yung ilang mga lugar dito sa Maynila. So yung naisip naman namin ng aking kaibigan na dito naman kami, no? Puntahan namin, meron naman kaming bike, puntahan namin yung iba't ibang lugar dito sa Maynila. Lalong-lalo na yung mga kino-comment ng ating mga kababayan na pwede nating ipakita sa inyo kasi nga gusto rin makita ng ating mga OFW ang itsura ng Maynila. So katulad nito, Rizal Avenue, napapakita ko ho sa inyo. Pagpunta nyo dyan sa bandang unahan, pag liko, ayan, Pampanga Street. Oh. Yung pabalik lang din naman tayo papunta doon sa Barangay 207 kapag lumiko ho tayo dito. Tapos kung gusto nyo naman na siyasatin yung Barangay 207 kung tama ba na meron doon sa lugar, tama ba yung pinuntahan ho natin, meron ho tayo doon sa intro natin. Doon sa pinakaunang video o yung per second natin ng video natin na ito, Nilalagay ko po yung pin location kung saan meron doong nakasulat na code. Minsan 7, minsan 8, yung may nakasulat na plus sa gitna. Yun po yung exact location para kung gusto nyong malaman ang lugar na ating pinupuntahan, at least kayo mismo mga kababayan, gamit ang Google Map, dahil nga po sa ating teknolohiya, no, ay makikita nyo kung talagang totoo ba yung pinagsasabi ng taong ito. Talaga bang napakaraming, ayun, no parking, oh, kabayan. Talagang napakaraming magpo-parking dito. Dahil nga po si Google Map, ayan, independent yun. Hindi naman magsisinungaling yung video ni Google Map. So doon nyo babasihan, kabayan. So kapag diniretso natin ito, ay mapupunta na tayo umuli sa Barangay 207. Pero hindi na natin paabutin doon, kabayan. So inuna lang natin yung video na malapit doon sa barangay hall dahil nga nagagalit yung viewers. Puro na lang mahaba yung video mo. Nasaan na yung topic o yung subject mo? Di ba? Naiinis sila dahil doon sa joyride. So itong joyride naman natin, nirequest naman ito ng ilan natin mga OFW. Dahil nga gusto nilang makita ang ilang bahagi ng kalsada dito sa Maynila. So maraming salamat sa ating taga-suportang mga OFW. Ingat po tayong lahat.